Ano siya? No! Bibi. Hi, bibi. Kaway, kaway. Ayan o. Ang aking sasakyan. Ayan o, cute naman. Ang cute, cute, cute. Ayan, ating masisipag na mga katrabaho sa kawad ng kuryente. Ayan siya, guys. Ayan ang chainsaw. Sana magkaroon na kami ng kuryente. Ayan, hanggang ngayon kasi wala pa kaming kuryente. Ayan guys, inaayos nila yung kawad ng kuryente dito sa amin. Ayun siya. Ayun o. Diba ang ganda naman ng mga sasakyan nila guys. Oh, ang gaganda. Ayan o, sobrang sipag nila. Guys, oh, tingnan mo. Oo, ayan o. Oo, oo, ayan o, tumatayo sila. Oh, ayan o, wow, ang galing. Ang galing o, ang galing. Oh, ayan o, ayan o. Ayan, ayan, wow, astig, astig naman. Ay! Astig. O, yung mga anong ka. Wow, ang galing. Wow, ang galing niya, oh. Hello. Wow, ang ganda naman sasakyan niya, oh, ang ganda.
Ferris wheel.
Ferris wheel yan. Ang bagong Ferris wheel.
Ferris?
Ano, ano? <laughs>
Perish?
Ay, siya. Oh, ayan, oh, ayan. Di ba, astig? Astig naman, oh, ang astig. Chinso. Chinso yan.
Ano?
Ano?
Ayun ito.
Ah, ayan, oh.
Ano, Sandro?
Ayan, oh.
Sisa?
Yari mo.
Mahulog ko.
Hindi daw kota. Dahil masyadong daw daw. Wow, ang galing niya.
Ano? Sige na ko kaya.
Ang galing. Ang galing-galing niya naman. Ay, wow!
Basta kita.
<laughs>
Ano ito? Relax na relax.
Relax siya. Relax.
Papa.
Relax, oh.
Siguro sana makan.
Wow!
Ano na pako, mama o pako. Oo, oo, pako, mama.
Ayan. O, di ba?
Niya na po.
Parang nagsiswing lang siya. Di. <laughs> Ayan, galing.